Sa formal na pagbubukas ngayong araw ng FIBA Basketball World Cup, malakas daw ang loob ngayon at paniniwala ng Gilas Pilipinas na makapagtatala pa rin ang panalo at kahit papaano sa kanilang Group A. Sa paniniwala kasi ng ilang sports experts at ilang mga Pinoy fans, swerte pa rin nila sa hindi napunta sa tinaguriang Group of Death o kaya naman sa mas mga bigatin at powerhouse team na kalaban ng Pilipinas sa group phase. Target kasi ngayon ng Pilipinas na kahit paano ay makadalawa ng panalo upang magkaroon din ng tsansa na mag-qualify sa nalalapit na Paris Olympics sa susunod na taon. Sa tatlong teams ngayon na kalaban ng Pilipinas sa Group A, pinaghandaan talaga ng todo ng Gilas ang mga laro kontra Dominican Republic mamayang alas 8 ng gabi sa kick-off ng World Cup sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan at ang national team din ng Angola na makakalaban naman sa gabi ng Linggo. Pero ito ang mga kasama, asahan na rin na dadaan sa butas ng karayom ang mga Pinoy, lalo na at may NBA player din ang Dominican Republic. Ang Dominican Republic ay nasa number 23 ang world ranking. Ang Angola naman ay number 41 kung saan ang Gilas Pilipinas ay number 40. Ang Italy naman na rank number 10 ay tinuturing na mas malakas talaga at itong nakalipas nga ng mga linggo ay walang talo sa mga tune-up games bago naman dumating ng Pilipinas. Ilang mga fans naman yung nakapanayam ng RMN Networks ang naniniwala din na ang Gilas ngayon ay kahit papaano ay malakas din at maaaring magtala nga ng mga panalo. Narito pa ang ilang sunurang pahayag ng ating mga nakapanayam naman ng mga Pinoy fans.
May chance tayo, may chance. Maganda ang ating naging bracket. Excited na ako sa magiging nakalalabasan nito, pero may pag-asa tayo. Italy malakas, Italy lang parang medyo mahihirapan tayo, pero yung iba parang kaya.
Yung isa sa mga kasama natin sa bracket is Angola. Nakalaban na natin before. Though natalo tayo doon, I know na alam na nila yung laro. And even though may Dominican Republic, which is I think maglalaro si Karl Anthony Towns, I think magandang bagay din yon na sila yung kasama because I think match naman yung mga players. Yeah, skill-wise, match din sila. So yun.
Kasama mo sa Sports Balita, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Ito si Radyo Man El Maracol, Tatak, RMN.
Maraming salamat.